Ano nga ba ang gagawin kapag nag-send money kayo sa GCash tapos na wrong number kayo? Naku po, tara alamin natin. Ka-open ng inyong GCash ay pupunta na tayo dito agad sa profile. Tapos makikita nyo dito yung help. Scroll up lang kayo kasi makikita nyo siya sa may bandang baba. Tapos need naman natin pindutin itong visit our help center. Tapos makikita nyo dito yung products and services. I-swipe nyo lang siya para mahanap nyo itong cash in. Yan yung need nyo pindutin. Tapos may makita kayo dito ang apat na option pero ang need natin pindutin ay cash in via our partners. There niya ay need naman natin pindutin yung cash in via over the counter. Pagka pindot nyo is ganito yung makikita nyo. Scroll scroll lang kayo hanggang sa baba. Tapos hanggang sa makita nyo itong need more help. Meron ding limang option dyan, pero ang pipindutin lang natin is yung cash in to the wrong number. Tapos under nyan is sasabihin kung ano dapat yung gagawin natin. Nasabi dito na mag-reach out nga daw sa wrong recipient, pero hindi naman ganun kadali yun dahil hindi naman lahat ay willing ibalik. Need natin gagawin ay i-click natin tong to request. Yan, makikita nyo dyan, i-click nyo yan. Pagka-click nyo yan, tapos ayan, madadirect na tayo dito sa submit a ticket. Unang-una, need natin ilagay ang email address. Tapos, next naman ay ang inyong full name na registered sa GCash. Tapos, syempre, yung country at yung mobile number. Actually, lahat to naka-automatic na itong nakalagay. Pero, binura ko na lang para makita nyo rin siya mismo. Tapos, next naman ay itong GCash reference number. Need nyo i-double check yan kasi nga kailangan wala talaga dapat mali dyan. Tapos, next naman ay yung amount. Tapos next naman nga itong how did you cash in? Please choose the correct partner. So wala dyan yung mga choices natin kaya ilalagay natin yung others. Tapos ito na, dito na natin ilalagay yung mga information sa pagkaka-wrong send natin. So ito na, sender's number. So ang isisi- ilalagay nyo dito ay yung number ninyo. Tapos yung number na na-wrong sendan ninyo, ilalagay nyo rin siya dyan. Tapos need na natin ilagay yung correct recipient number. Tapos next naman ay yung date of transaction. Syempre kung kailan nyo siya na-send or na wrong send. Tapos ito naman, need nyo rin ng screenshot ng confirmation or yung downloaded na receipt. Tapos itong specify here, ilalagay nyo dito na yun nga, cash in kayo pero sa wrong number. Yan, after nyo malagay yan is, ilalagay nyo na dito sa box na to kung ano talaga yung nangyari. Pwede kayo magkwento, pwede rin naman Tagalog yan or English or Taglish, kahit ano kung saan kayo komportable. Tapos yung dalawang box dito ay lalagyan nyo lang ng check at need yung mag-attach ng screenshot. Yun nga, ilalagay nyo dito ay yung resibo. Yung magandang i-attach nyo rito. Tapos, isasabit nyo na mag-wait lang kayo ng um, one to three days siguro or a week. Hindi ko sure kasi hindi ko pa naman to nagagawa. Pero ang alam ko, maibabalik naman to agad kapag na-review na nila ang inyong ticket. Kaya thank you for watching. Yun lang!